Naanay paliton sa ay, grabe katugnaw sa gawas oy. Magandang hapon. Good afternoon. Good evening sa lahat. Alam ko paliton sa guys. Welcome to my vlog. What? You go there? Guwapa kong kasama. So pretty. Punta ka doon?
Mm-mm.
Magkano i... i Wala. Walang katao-tao Lin, no?
Kaya nga eh. Kaya walang katao-tao ngayon.
Guys, mga auntie, mga uncle, please follow my page.
Not sure.
Like and follow me, okay? Thank you. Tugnaw ko sa gawas.
Sige lang.
Naalang ko paliton mga uncle and auntie. Palit lang ko biskwit og pan. Kay wa na'y pagkaon. Wa na'y pagkaon.
Ha?
Tugnaw kay sa gawas. Follow me. Come in. Count me in. Let's go together. Everyone. Please follow my, please follow, like in my page.
Ba't gusto mo puto?
Okay. Puto? Sige.
Wala nang ilan. Anong kukunin mo na iba? Baka kukunin
Maila, ano yung ipapakuha mo?
parang binangkal sa akin.
Sige, isang binangkal at saka isang puto. Magkano ba yon?
six hundred, six hundred, one hundred.
O sige, o sige, isang puto at saka isang binangkal.
one hundred, no? Ay, one hundred.
one K D?
six hundred?
Magkano yung binangkal? Tanungin mo daw.
Ha?
Nanami diri. Lino. Ah, nan- wala, wala. Ay, nandyan pala siya, Lin. Ay, parang iba na, Lin, no? Wala na siguro siya dyan. Iba man yung ano. Hmm, Maligsan ko din. Ang daming sasakyan. Naabot na ko diri, palit og pan. Sige, maligsan ko diri sa kalsada. <laughs> Please follow.